May ras na.
Annyeonghaseyo! Ang kakantahin ko po ngayon ay Patuloy ang Pangarap by Angeline Quinto. <clears throat> Di pa rin makapaniwala sa lahat ng nangyayari. Pangarap parang kailan lang sa panaginip ko'y nakita. Ngayon ay dumating nang bigla sa aking buhay, naubusan ng pag-asa. Ako'y nanalig sa isang pangarap, ako'y naniniwala. Ako ay lilipad at ang lahat makakakita. Sa isang pangarap, ako'y naniniwala. Hindi ako titigil hanggat aking makakaya. Unti-unting mararating, tagumpay ko'y makikita. Patuloy ang pangarap. Di pa rin makapaniwala sa aking nakikita. Lahat ng panalangin ko ngayon may kasagutan. Lahat ng pinagdaanan at pinaghirapan, nagbigay ng kalakasan upang marating ang isang pangarap. Ako'y naniniwala, ako ay lilipad at lahat makakakita. Sa isang pangarap, ako'y naniniwala. Hindi ako titigil hanggat aking makakaya. Unti-unting mararating, tagumpay ko'y makikita. Patuloy ang pangarap, kahit saan, kahit kailan. Alam kong ako'y patungo sa marami pang tagumpay. Sa isang pangarap, ako'y naniniwala. Ako ay lilipad Paratang lahat makakakita. Sa isang pangarap, ako'y naniniwala. Hindi ako titigil hanggat aking makakaya. Unti-unting mararating, tagumpay ko'y makikita. Patuloy ang pangarap. Patuloy ang pangarap. Bye!